Thank you, Lord. Magaling na ako. Magaling na ako. Thank you, Lord. Magaling na ako. Hello.
Butter!
Uy!
Si Butter. Si Butter. Uy, ano yan?
Uy!
What's that? Ano yan?
Papansin ka ba?
Si Butter. Papa Gigi Butter. Butter. I thank you. <laughs> Yung daldal. Ay, naka-birthday ako.
Butter mo. Eh,
<laughs> na, na ano ako?
Tama na ako.
Napadpad sa birthday. <laughs> Butter. You eat butter? You eat? Butter? Ikaw pa naman sikat sa TikTok, Butter. Sikat sa Facebook. Sikat na aso to. Ang laki-laki.
Ano?
<coughs>
Ito yung toothbrush na.
Thank you, Lord. Magaling na ako. Thank you. Thank you. Ow.
Masarap, di ba? Oo nga.
Ang ganito rin yun ng birthday ni Renbert. Mocha din binili namin.
Kumain, ano?
Ito, lagi.
Mocha.
Baba.
Ay, yung chocolate, hindi naman tatamis sa bigla.
Baka malaglag ko yun, ha?
Sobrang tamis yung chocolate eh.
Mm.
Wala ko sabay lang.
Sige na, mag-toothbrush ka na.
Nakakaumay.
Sakit na yan.
Happy birthday, be! Pangalan mo, be?
Ayan, si ito. Si Cassandra.
Pangalan mo? Ha?
Ito siya.
Ay, si ano.
<laughs>
<laughs> Kala ko siya kasi nag-blue. <laughs> Kala ko yung bata kasi siya nag-blue.
Galaman kara.
Level up muna ako ng ano, ha?
Na?
Solo leveling. Ano ba ba yan?
Uy, tapos ka na ba kumain?
Ang pangalan nito pala?
Butter.
Ah, si Butter. Kala ko butter-butter lang. Kanya pala yung pangalan niya. Muntik na ma-butterfly.
Mm.
Babae, lalaki.
Lalaki.
Kung babae dun, magkakalahi ito, eh.
My name.
Butter, you're too big butter.
Nag, nag ano ko, na wala ako sa Facebook ng three days kasi nagkasakit ako. Ngayon, awa ng Diyos sa mga pastora namin na laging nandyan para sa amin. Thank you. Thank you sa pag-pray na gumagaling ako.
Where is my soap? Sige, Tita Cara.
Mga nagpapahula, waiting lang kayo sa akin kasi ano ngayon, therapy muna ako ngayon kasi matagal na kasi hindi ako nakapag, nakapag-therapy dito sa kanila.
Ay, lemon. Nanay po. Lemon po.
Bakit po?
Sabi.
Be, may nail cutter ka, be? Medyo litaw na na konti, oh. Pahiram ako.
Si nanay.
Kasi litaw na eh.
Taga-pulo ka?
Diyan lang sa Holy Grace.
Ah.
Bantayan. Tatabi lang. <laughs> Ng ano.
Palit ka na ng ano.
No?
Gusto mo sa taas na ano? No?
Hmm.
There she
Depende. Ah, mas malawak doon. Pero kung gusto mo dito, wala namang problema. Basta may mahigaan lang.
Mm.
Wow, ano to, Royal? Royal. <laughs> Madalastas.
Gulaman.
<laughs> Ang babait ng mga tao dito, oh. Nakaupo lang ako. <laughs> Binibigyan ng pagkain. <laughs>
Ano ka? Naka-live ka?
Lagi eh. Three days na akong walang ano vlog eh. Tinamaan ako ng magaling.
Niligo na nga, Ami.
Wala yung ano ko na, yung sabon ko na black.
Yung?
その金の件で来たわけではないので。
イ・ミンソンさんが死神ギルドと契約したのは存じ上げていますが、今日は別件ですので。
ネタになると思った。話は聞きました。A 級ゲートが S 級並みになって大変だったとか。
いえいえ、レッドゲート、A 級の新人を亡くした白虎ではありません。
こちらにまで昇進がかかるところだったと聞いていますが。
それを止めてくれたのが彼です。その恩に報いるためにも、我々ハンターズが手厚くお迎えせねば。
バカな。救われたのはこちらも同じ。我々は欠員まで出している。
Si Butter nanonood ng T V.
S 級を募集してどうするんです？戦争でも始める気ですか？
Hmm?
その言 葉そっくりそのままお返しします。
Nanonood ka ng T V, Butter?
ええ、お、ジ ョンインとユンホじゃないか。
Marunong siya manood T V, no?
Nakakot yung isang aso, pag nanonood kami ng horror, na natatakot.
おお、まさか二人ともうちのミンソン狙い。
だか らミンソンだかミン君だかには興味ない。
Nanonood din sila? <laughs> Tinignan ko yung mukha niya nasa T V, nanonood siya. <clears throat> Eh, ba't naiiningal ka, Butter?
再測定に来たけど。
見て見て、ミンソン君の会見だって。
Where's the towel?
なんか女の子一人だし。
Oh my gosh.
今日はお集まりいただきありがとうございます。皆さんもご存知の通り、僕イ・ミンソンはハンターとして覚醒しました。そしてこれからランク審査を受けます。覚醒したあの日から僕は悩み続けました。ですが決心したのです。与えられた天命を全うすると。ここにいる死神ギルド、ギルドマスターのイム・テギュ氏の下で戦っていくことを。
それは芸能界引退ということですか。まだ判定も受けてないのに、ずっとハンター業だけ。
そんなわけあるか。すでに永久判定は出てる。死神ギルドとの契約期間はにねん。その間は適当にハンター業をこなす。スキャンダルはうやむやになり、永久ハンターとしての活躍をもって芸能界に凱旋。たとえどんなランクであっても命をかけてモンスターと戦うつもりです。
Okay lang matulog na naka-aircon?
邪魔だから向こうへ 行け。
Oo, wag lang masyadong sobrang lamig.
教会に用 があるんですが。
Ah, okay.
Ano lang, control lang sa lamig.
Gusto mo doon na tayo sa taas.
Hmm, no problema.
ここから 先は通行止めだ。
Doon kami sa taas.
早くあっちに。勝手に通
Sige.
Bakit?
行止めにされては困ります。
Baka maano, kasi ito ma...
会長。
Payat ba?
Mm, tsaka baka biglang matumba yan.
は 私
Oo.
この時間での会見は中止にしてくださいとお願いしたはずでは。
Mm.
Ano sa suot ko? Sabi na palit na akong papalit.
その